Aray, ang oras na. Ay, tanghali na pala. Magluluto pa ako. Ay. Mm. Problema ko na naman ipapakain ko sa tatlo kong anak ay. Hindi pa yata yun nakakakain ng kagabi. Ay, buti na lang at may bahaw pa din. Ari na lang ang aking yan. Meron pa namang asin. Ay, tama-tama. May mainit na tubig pa. Sabaw asin na lang muna ang maipaulam sa tatlo kong anak.
Inay, ang sakit ng tiyan ko, hindi ako kumain kagabi. Inay! Inay! May kanin, anong ulam? Ang sakit ng tiyan ko. Hindi ako naggabihan kagabi. Wala naman kasing kanin dyan. Bit- Wala na naman tayong bigas.
Eh, anak, meron pa doon ano eh, bahaw ng makalwa pa. Eh, kung mapapagtiyagaan yung tatlo. Meron pa naman doong asin at saka mainit na tubig. Hindi yun na lang muna. Hindi pa tayo nakakabayad sa iyong kakang iska ng ating hiniram na bigas. Hanggang ngayon ngay ako'y nag-iisip ako kung saan ako makakakuha ulit ng ating kakainin ngayong maghapon. Kundi tayo sama-sama mamayang manguha doon ng kamote at saka balinghoy doon sa likod tayo maghuhukay para tayo may matanghalian mamaya. Gisingin mo na yung dalawa mong kapatid at pagsalusaluhan niyo yun ng kaning makalwa pa at meron doon mainit na tubig at saka asin.
Uy, mga ate, gising na daw kayo. May bahaw pa daw doon ng makalwa pa. Iyon daw yung pagtsatsagaan natin. Ang sakit ng tiyan ko. Uy. Mm, ate, gutom na gutom na ako.
Mm.
Tarang kumain.
Mm. Mm. Gutom na gutom na nga rin. Sakit na nga din ng tiyan ko. Gutom na gutom na rin ako. Kagabi pa hindi pa nakain. Ah. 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 Sakit ng tiyan ko. Igahayin na pala si inay. Tama-tama. Gutom na gutom na kami. Ah, inay, ang sakit ng tiyan ko. Gutom na gutom na kami. Hindi pa kami nakain eh. Kagabi pa.
Pagtiyagaan nyo na mura ring kanin na ring nois na makalwa pa. Wala tayong maisasaing ngayon.
Inay, kanin lamig na naman. Hindi na ako nakatikim ng mainit na kanin eh. Kaya ang sikmura ko eh malamig.
O Lips, kumain ka na at aray nasabuyan ko na ng pang isang taon nating ulam. Aring asin. Lalagyan ko na lang aray ng mainit na tubig. Pumarini ka na at lalamig pa aray.
Inay, asin na naman. Limang araw na akong tubig asin ang ulam. Kaya yata ang bato ko ay buong buo na mga asin din sa aking pantog.
Pagtiyagaan mo na yan at wala nga. Buti nga kat may natira pa nung isang linggong, isang, nung isang, dalawang araw na rin kanin na rin.
Inay, ang unti ng asin yung nilagay, ang sabaw niyo igadram.
Ibigay ari kaya ako itinabi sa iyo.
Lagi naman, Diyos ko po, tinitipid pati kami sa asin. Ay,
Ang dalawang mugang kapatid ay hindi nakakain.
hindi yun nakain ng gana rin. Ang gusto nun ay gatas.
Inay! Ang sakit ng tiyan ko. Gutom na ako, inang.
Ay siya ako ulit, pumarinig ka na at ako'y may natira pa din eh. Kaya kay ari, pakakain ko na sa pusa. Ay di, ayaw ko na magutom ang pusa at na ikay makakain. Pumarinig ka na, isama mo na, paghatian nyo na rin iga.
O, Ate Margie, ito daw yung isda mo. Asin na lang yung sa akin. Kain ka na dito, Ate Margie. Hati na lang kayo dyan ni, ni Ate, ni Ate Ga.
Ah, ang sakit na ng tiyan ko. Ano kasi yung ulam mo? Ang dami mo namang sabaw eh.
Anong ulam?
Eh si Inay nga, sinabawan ng gadram. Asin na nga lang yung ulam.
Panis na ata itong kanin natin eh.
Nung makalwa pa yan, huwag ka nang magreklamo. Hindi nga pinakain ni Inay sa pusa. Mas pinili kayo.
Yung Alex, hindi mo binubuksan. May ulam naman pala tayo.
Panis na yung kanin.
Ito, kanin din pala yun, oh.
Kanin din yan. Nagugutom ka din pala, ate.
Bay, oo naman. Oo naman, bebe.
Kasi parang ang laki mo na eh. Wala na nga tayong bigas. Ang lakas mo pang kumain, Ate Ga.
Ikaw lang pa nga sa atin yung, sa akin yung kinakain natin eh.
Alam mo, lumubog na si Inay kay, kay Kakang Iska gawa mo. Ang lakas mo kasing kumain. Ako nga asin lang eh.
Kinakain din naman ako nito eh. Pahinga ko kasi.
Sabuyan mo yun ng asin.
Paano naman ito?
Ikaw, pinili na nga ni Inay na ikaw yung pakainin nito kaysa sa pusa. Kainin mo niya.
Pwedeng pasawsaw.
Pero mo ng kutsara mo.
Pwedeng dito ako maghinaw.
Ano, bang gerahan ba to?
Pwede mo.
<laughs>
Mga anak, bilisan nyo diyan at mm, ako may importanteng sasabihin sa inyo. Ang babagal nyo magsikain, imang asin lang naman ang ulam nyo at tubig.
Ano ga, kayo umubo na lang umubo eh. Mamaya na lang ako kakain.
Nasamid nga ako. Ang arte mo naman, Ate Margie. Akala mo naman maganda ka. Tara na doon, tinatawag na tayo ni Inay.
Ah.
Nakaraos din naman kahit sa asin.
Karaos din. Eh, bakit ganyan pa ang itsura mo? Kumain ka na.
Tinasudak pa nga.
May appendix kaya yata eh.
Hindi pa ako nakakain ng serpentina.
May appendix ka na ata eh.
Wala na nga tayong pera, mag-a-appendix pa.
Eh, hindi naman natin kasalanan yun eh.
Anong sasabihin ni Inay?
Inay, anong sasabihin niyo?
Ayun na, ano.
Mga anak,